Ang gagawin natin ngayon ay para sa asthma. Maraming nagre-request sa akin sa asthma. Ngayon lang ako makakagawa. Mag-focus kayo dito. I-save ninyo itong video para hindi na kayo magtatanong sa akin. Ma-save nyo ang asthma. Pag, ina, pag inaatake kayo ng asthma, alam nyo na pag ang inyong gagawin pag inaatakihin kayo ng asthma. So meron itong five special reflex pressure points. Lima po ito. Dinagdagan ko para mas, para mas mabisa. Kaya ini-educate ko kayo paano gawin. So sundan nyo lang ako or kabisaduhin ninyo ang location ng inyong internal organs or ang mga location ng dapat pindutin para sa inyong kamay, para dito rin sa ating pagpapagaling sa inyong asthma. Kung inaatake kayo ng asthma, hindi lang sa asthma, marami pang benefits ang makukuha dito sa limang pressure points na ito. Ang uunahin natin ay ang ating brain or ang ating utak. So, ang pag-pressure points nito dito, yung buong daliri na ito sa dulo, kasama hanggang dito sa guhit, press natin ito ng steady pressure, one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit, ikot, one, two, three, four, five. Balik, one, two, three, four, five. Dito ganun din, steady pressure ng five seconds. Release, press ulit, ikot ng five seconds, balik ng five seconds, paikot. Sa gitna, ganun din, steady pressure, five seconds. Release muna and then press ulit, ikot ng five seconds, balik ng five seconds. Ganun din dito, steady for five seconds. Pagkatapos, release, press ulit, ikot, five seconds, balik ng five seconds. Ganun din dito, steady pressure, release, press, ikot five seconds, balik five seconds. So gawin ninyo itong lahat ng mga daliri para sa ating brain. Ang susunod natin ay ang adrenals. Ito ay maraming benefits din. Nagre-regulate ng blood pressure, metabolism, ang ating lymphatics, at isa pa, ang, ang ating blood sugar. So press natin ito ng steady pressure. one, two, three, four, five, release. Press, steady press, press, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five. Pagkatapos ng adrenal ay ang lungs, dito ang ating baga, press steady pressure. one, two, three, four, five, release, press ulit, ikot, one, two, three, four, five, balik, one, two, three, four, five. And then ang solar plexus dito sa gitna.
Dito sa ibaba, ito ang diaphragm, gitna dito. Press steady pressure ulit. one, two, three, four, five seconds. Release, press ulit, ikot. one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five. Ang pinakahuli natin ay ang thyroid. Dito, ito ang ating leeg dito sa pinakaibaba. Press steady pressure, one, two, three, four, five, release. Press ulit, ikot. one, two, three, four, five. Balik, one, two, three, four, five. Release. So gawin natin itong limang special reflex pressure point sa ating brain, adrenal, sa ating lungs dito, sa solar plexus at saka sa thymus dito for infection. So yung limang ito paulit-ulit natin gagawin sa loob ng five minutes. Lipat tayo sa kanan sa loob ng five minutes din, paulit-ulit. Gagayahin lang natin itong nasa kaliwa dito sa kanan. Ang total niya ay five minutes, five minutes, ten minutes gawin ninyo araw-araw para hindi na kayo aatakihin ng asthma. Ang asthma ay mahirap atakihin. Pag inatake kayo, nahihirapan kayong huminga, para kayong hinahabol ng hininga, para kayong maputulan ng hininga or nanghihina kayo. So, para iwas ang atake sa asthma, gawin nyo araw-araw o kaya uh, pag nararamdaman nyo ma- maaatake na kayo sa asthma, gawin nyo na kaagad bago pa kayo atakihin. Kaya iwas ito ng asthma, or kung gagawin ninyo regular araw-araw, pwede pa kayong gumaling. Gawin nyo as a therapy for ten minutes. So madali lang itong gawin dahil wala naman kayong babayaran. Ipipress nyo lang ang inyong mga daliri para ma-energize. Uminom ng maraming tubig. Huwag kumain ng maraming mga bawal or toxins. Kaya dyan nagkakaroon tayo ng atake sa asthma. Kung meron tayong kinakaing hindi bagay sa ating katawan, yung marurumi, mga toxins, hindi nasasala, naiiwan yung iba sa ating katawan. Kaya yung baga natin ay puno na ng mga lason toxins, humihina na, bumababa ang resistensya, kaya doon tayo naatake ng asthma. So gawin ninyo araw-araw para guminhawa at gumaling.